Okay na ako sa isa.
Isa lang? Grabe ka naman. Grabe ka naman! Ano na naman yan, Kuya X?
Buti nga, tinira ko pa kayo dun eh.
Parang anim na yung nakita ko kinain mo. <laughs> Grabe, ma'am. Ma'am, dagdagan mo pa. <laughs> Parang gano'n, lo. Salamat, sir. Yan, guys. Yun. May snack na naman. Ito na. So, yun. May isa tayong, ano, isa lang yung kinuha ko, guys, kasi, syempre, ano eh, baka busog na ako nito pag ganito.
Okay, marami pa ba?
Yogs, kumain ka na?
Hindi pa ako natayo dito eh.
Hindi pa. Teka lang, si Kuya X muna, tatanungin natin kung nakakuha na ba siya ng ganito, guys. Kasi guys, syempre,
May tinapay pa doon?
baka mamaya marami na naman kinuha yun. Hindi natin alam. Ah, meron din, marami din.
Marami ba?
Kuya X!
Oo.
May ganito ka na?
Ano ba?
Ganito.
Meron doon?
Oh. Hindi ko pa nakakuha na naman ng ganito.
Sige, mamaya na ako. Mamaya na ako. Wala ako, isa lang. Isa lang.
Kuha na isa.
Okay na ako sa isa.
Isa lang? Grabe ka naman. Ba't may plato na? Grabe ka naman! Ano na naman yan, Kuya X?
Ano naman yun?
Grabe ka na, oh.
Pause, pause, pause.
Kuya X.
Ano yun? Isa lang kinuha ko.
Isa. Pero ba't may apat dito, Kuya X na naman? Ano na naman tong kalokohan mo? Parang kahapon ka pa talaga. Parang kahapon ang dam- stick on na ano, ang laki.
Yung kahapon, bit, bitin yun, bitin. Yung kahapon, bitin yun kahapon, bitin.
Bitin.
Hmm. Lugi ako doon kahapon eh.
Grabe ka.
Kita mo yung lagayan ko? Ganyan lang kaliit.
Lugi kami sa'yo.
Ngayon, apat lang to, apat. Hmm.
Apat.
Hindi ko.
So, ano yan? Lo. <laughs> Ano yan? Mabilisan lang yan. Mabilisan lang yan. Hindi.
Ah, ito.
So, yung apat na yan, isa lang yan. Isa lang. Isa lang.
Isang tao lang kakain ito.
Ay, isa lang.
Mm.
Grabe ka naman. Ayan ka na naman sa mga ano mo, kalokohan mo.
Hindi. Itong apat na to, kulang ba to sa akin?
Bakit na naman?
Buti nga tinirang ko pa kayo.
Ilan?
Buti nga tinirang ko pa kayo dun eh.
Parang anim na yung nakita ko kinain mo. <laughs> Pumunta ka lang dun.
Kaya, ito, ito, explain ko sa'yo ha.
Sige, sige. Kasi sa akin, isa lang oh.
Itong ap itong apat na to, mabait pa ako nito.
Oh, mabalik ka pa.
Mabait, mabait pa.
Ah, mabait ka pa niyan.
Ano pa lang to?
Kala ko babalik ka pa eh. Ayun na naman tayo sa ganyan mo eh.
Ma ano lang to? Buti pa nga mabait pa ako sa inyo kasi apat lang kinuha ko eh. Konti pa lang tong kinuha ko.
Oh? Ah, kundi pala.
Mm.
Grabe ka naman.
Mm, sarap, no?
Oh, ano yan, pang-anim?
Parang kanina. Kita ko kanina, naka, ano ka ng isa. I was,
Isa lang to, oh. Uh.
ah, so ano yung, yung anim, isa pa rin yun?
Hmm.
Isa, ano, dadagdagan mo pa yan? Mamaya, mamaya, mamaya. Mamaya.
Yung itong apat na to, wala pa to sa ano ko. Dito pa lang yun, oh, dito.
Ah, dyan pa lang yan.
Sa lalamunan lang to, sa lalamunan pa lang to.
Grabe, ang kakapal pa naman ng ano, no? Nilagay, oh. <laughs> Ano palaman?
Huwag ka ganyan, Jet.
Ano palaman yan? Ano palaman?
Pinapaya mo ako sa mga viewers ko.
Ano palaman? Ano palaman yan?
Egg na may...
Ano nga?
Ano pa to?
Grabe, ang kakapal.
White cheese. White cheese.
Ang kakapal ng white cheese doon. Parang ang lilit <laughs> lang ginawa. Ang liit lang yung ginawa ko doon ah. Ang kapal ng white cheese mo ah.
Babalik pa ako mamaya.
Babalik ka pa.
Babalik ako mamaya pag naubos ko to.
Grabe ka naman.
Hmm, meron pa dun.
Meron pa, meron pa, meron pa.
Hmm.
Guys, meron pa daw guys. Pwede daw kayo kumuha.
Guys, alam nyo guys, ako di naman ako sobrang takaw eh.
Ayun, ayan o, ah, tatlo, apat.
Hindi ako sobrang takaw. Talagang ano lang, konti lang tong kinukuha ko ngayon.
Ayan.
Kasi dati, nakakasampu ako ngayon, apat na nga lang eh.
Hmm, konti lang.
Hmm.
Kahapon, anong ginawa mo kahapon?
Kahapon, yung saging ko yelo, ganito lang lagayan ko.
Parang ano yung kahapon ah. Saging na parang stick o, tapos sa amin, ano yun? Baso na parang ano lang, ha? Grabe ka naman.
Ikaw, ikaw kung naiinggit ka, doon ka na nga, nagpiprint pa ako, kita mo.
Piprint.
Hirap magtrabaho habang kumakain. Lalo, konti lang kinuha ko.
Ma'am, nahirapan ma'am. Kailangan to talaga ng ex ng pagkain. <laughs>
Thank you pala sa nagpamerienda.
Thank you kay ma'am. Salamat po. So, grabe dito ma'am. Oh. Ayun na ma'am. Grabe ma'am. Ma'am, dagdagan mo pa tayo. <laughs> Parang gano'n, lo. Lo, tindi mo. Okay na yan? Okay ka na dyan? Okay ka na? Sir!